Ayan po mga partners.
At saka senior citizen.
Shoutout po ulit sa ating mga viewers dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, nandito po kami.
Nandito kami sa barangay. Ano barangay ito gagawin?
Barangay Hangtod po.
Oh,
Barangay Hangtod. Hangtod sa Lubnganan. <laughs> Yan sinasabi. Ibig sabihin hangtod sa lubnanan, kumbaga hanggang sa libingan, no? Ang inyong sumpaan. Mga kapartners, nandito po yun, The Great Team Moreno na lumilingap sa bawat barangay dito po sa 2nd District. Nandito kami sa Palapag. Samahan niyo po kami sa aming pagmimisyon. At syempre, shout out po sa Team Rochelle.
Shout
po natin, shout out. Maraming salamat sa pagtanggap niyo sa The Great Team Moreno. Suportahan natin ha kay Kuya Bal at Edna Kalingap Rab. Siyempre, ang lahat ng Team Kalingap, kumbaga, one Kalingap, one family, one tabang, <laughs> at siyempre, isang layunin.
Yes.
Yan, tara, ito sa video at tapusin niyo po at panoorin.
Ayan, so
Tapos pa-subscribe na rin. Bandang huli, ha? Okay.
So yan mga partners, ayan, huwag niyo pong skip yung video, panoorin niyo na kahit papaano malaman po ninyo ngayon yung kwento ng buhay ng ating bagong may vlog. Ito po muna tayo in 3, 2, 1, let's go. So mga partners, nandito po tayo, bibisitahin natin yung inirekomenda ni Kagawad. So huwag na po tayong huwag na po natin patagalin kasi uulan na. Bisitahin po natin siya. Tara. Nay, mapay nga kulop.
Kulop man.
Pwede makiswag?
Oo.
Ayan, pasok na po tayo mga partners. Ay mga partners, bago po tayo pumasok sa isang bahay, tanggalin po muna natin yung sombrero natin bilang respeto. Tama po ba, Nay?
Oo, sige.
Ayan. At syempre yung sinabi ko po kanina na maupay, ibig sabihin po nun na tao po sa Tagalog. Tama, Yansky?
Oo.
Ayan, tao po. <laughs> Ayan, Nay, kumusta po? Magpapakilala po muna kami, ha?
Sige, sige.
Ayan. So, kami po yung The Great Team Moreno. Kami po yung mga charity vlogger dito po sa Northern Samar. Pumupunta po kami doon sa mga buro-barangay upang magdaos or tumulong sa mga katulad po ninyo. Kasi siyempre, nirekomenda kayo ni Kagawad. At talaga alam naman po ni Kagawad yung sitwasyon po ninyo ngayon.
Oo, kay Hepid man.
Tama po ba?
Kapitbahay ko sila.
Marunong po ba kayo na magtagalog kahit konti?
Oh, sige.
Ay, <laughs> Marunong nga yan.
Marunong. Nakaintindi man akong Tagalog.
Ay, nakakaintindi si Nanay.
Ah, sige.
Nay, ano po yung pangalan po ninyo?
Elvira.
Elvira
Bon Acero.
Bon Acero. Ilang taon na po kayo, Nay?
Ano, bali 61 ak niyan. Senior.
Senior.
Pero diri pa nakarawat. Nag-apply pala.
Sabi po ni Nanay, senior na daw po siya pero hindi pa po siya nakakatanggap po dun sa benefits niya bilang pagiging senior.
Oo, di pa Oo, diri pa nakatanggap. Kasi doon.
Kumusta naman po kayo dito, Nay?
Maayos naman. Kaso la, siyempre, kapos kay wala naghanap buhay.
Ano po yung pagiging kapos po natin? Wala po ba tayong hanap buhay? Bakit po wala po kayo ngayong hanap buhay? Kasi
Kay wala man talaga kami diyan ito pinagkunan
wala kayong pamuhunan, parang gano'n.
Oo, sa Chito na. Oo.
Okay, Nay. So, bale, ano po yung kuan po ninyo? Ano po yung pinaka-sitwasyon nyo sa pang-araw-araw kapag nakakakain po ba kayo sa...
Oo naman, an isang araw, tatlong beses nakakakain.
Ikaw lang po ba dito sa bahay ninyo?
Oo. Ako lang, kasi yung mga anak ko, nasa pag-asawa na sila.
So, bale may kanya-kanya ng pamilya.
Oo, pero malapit lang dito.
Malapit lang.
Oo, lagi ko siya pinupuntahan doon.
Meron po ba kayong iniindang sakit, Nay?
Wala.
Nasa naman po ba yung asawa ninyo?
Ah, doon sa kanila. Doon sa kanila sila. Kasi mayroon po siya ngayong kinakasama. May asawa na po siyang iba ngayon.
Matagal na po ba?
Matagal na. Siguro mga 30 years na.
30 years? Ay, grabe.
Oo, tagal na.
Ano naman po yung nararamdaman ng mga anak niyo na naghiwalay po yung kuan ninyo?
Siyempre, masakit. Paliwanag ko lang sa kanila. Sabi ko, hayaan mo na lang siya. Total, nandito naman ako. Nag-aalaga sa inyo.
Pero malalaki na po ngayon yung mga anak niyo.
Oo, mayroon na mga dalawa lang, puro babae.
Ilan po ba yung anak niyo, Nay?
Tapos yung bunso ko naman doon sa Davao nakapag-asawa. Babae din doon.
So, bali, kahit papano, nabibigyan kayo ng konti dahil nga, di ba, syempre, may mga puro pamilya na sila, nagpo-focus din sila dun sa...
Oo. Pero hindi naman kada buwan magpapadala. Siyempre, maisip natin, may pamilya naman doon.
Yan, opo, tama, tama.
Yung ano lang nila kung may sobra, yun ang pinapadala dito sa akin.
Ano po na yung feeling po or ano po yung nararamdaman niyo na nag-iisa na lang po kayo na well, hindi niyo po nakakasama yung mga anak niyo or hindi niyo naman po sila nakakausap. Na, meron po ba kayong communication kahit papaano?
Oo, meron naman kasi meron naman tayo ngayon mga cellphone.
Oo, oo.
Yung anak ko naman na panganay, dito lang, malapit lang, lagi ko pinupuntahan araw-araw, minuminuto na doon ako sa kanila. Katunayan, nandito ako ngayon, nandito ako kanina doon sa kanila. Pinasyalan ko sila doon.
Ano po yung kuan? Ano po yung nararamdaman niyo na nag-iisa na lang po kayo dito sa bahay ninyo?
Wala. Yung ano lang, gano'n lang talaga ang buhay. Matagal.
Darating talaga sa punto na kapag malalaki na yung mga anak natin,
Oo. Matagal na. 30 years na.
30 years na lang po kayo na nag-iisa.
Oo. Kasi yung mga anak ko, maliliit pa yun na naghiwalay kami ng asawa ko. Maliit pa yun.
Minsan na napapaisip tayo, di ba, na ay grabe, napaka pala eh, napakalungkot, no? Nalulungkot po ba kayo minsan kapag hindi wala kayong nakakausap diyan or wala pa lang kayo doon na
Kasi ang sekreto ko naman, pag siyempre dumating ka lang tayo nalulungkot, ang pinag-abalan ko, nagsisimba na lang, ganun.
So, kung talaga, God's first po talaga. No? So, anay, kahit papaano, naitanong ko na sa inyo yung ibang katanungan.
Oo.
Yung buhay mahirap, ano po ba yung masasabi niyo doon?
Katulad ngayon sa akin, siyempre, wala naman ako pinagkakitaan. Mahirap talaga.
Yan, Nay, marami po yung mga nanonood po dun sa ating vlog ngayon. Pwede po kayo doon humingi sa kanila na kahit tong konting tulong lang para po sa mga katulad niyo pong naghihirap na eh. Sige po, nandiyan po sila nanonood.
Sige po, kung may ano naman kayo, mabubuting puso, nais ko humingi sa inyo ng tulong. Yung kaya lang ninyo na ibigay sa akin.
Sige, Nay.
Hindi naman ako nagbibigay ng malaking halaga. Importante yung tulong ng galing sa puso ninyo.
Ayan, tama po.
Salamat po.
Ayan. Mga partners, si Nanay, ano po yung pangalan niyo ulit, Nay?
Elvira.
Si Nanay Elvira po is nag-iisa na lang po talaga dito sa kanyang munting kubo, mga kapartners. Wala na po siyang asawa kasi hiniwalayan po siya. Tapos matagal na po, matagal na po. 30 years, tama po ba, Nay?
Opo.
30 years na po sila nagkawalay po or naghiwalay ng asawa niya. Tapos mga bata pa daw yung mga anak niya yon. Ngayon po malalaki na, so nagsipag-asawa na. So yung mga anak po niya minsan na hindi naman po talaga permanente na nagbibigay kasi meron din naman po mga kanya-kanyang pamilya, may kanya-kanya din po silang ginagastusan. So kahit papaano si Ate Elvira ay pumupunta na lang po dun sa kanyang anak kahit papaano, no, makakain po, no?
Opo.
At syempre kung ano naman po yung mga pwedeng ibigay sa kanya ng kanyang anak, for example po kahit na yung pang kuryente niyo po dito na paano naman po na
Yun ang pinagalaan ko talaga kasi katatapos lang nagtanim ng palay, yun, nakaipon naman ako. Kahit konti, pinaglalaanan ko sa mga pagbayad ng kuryente, ganun lang.
Yung pagtatanim palay, no, kayo po yung nagtatanim?
Opo.
Ay, grabe mga partners. 61 years si Nanay Elvira nagtatanim pa po ng palay. So kahit papaano yung ibinabayad po sa inyo ay talagang iniipon nyo para po doon sa panggastos. Paano naman po kung walang hindi po kagtatanim or yung buwan ng pagtatanim ng palay?
Yun, humingi na lang ako sa anak ko kung mayroon sila natira, yun, hingi ako sa kanila.
So, ayun po mga kapartners, no? Si Nanay Elvera po ay humihingi sa inyo ng konting tulong kasi siya na lang po talaga mag-isa dito. Ayan, siguro kahit pambili ng kape or pambili ng pandesal, talaga hindi niya nabibili. Pumupunta na lang po siya sa kanyang anak, tama po ba, Nay?
Opo.
Ayan, so kahit papaano nakakalungkot po, kahit po ako siguro mag-isa sa ganitong bahay, siguro napakalungkot po.
<laughs> Kasi dito barangay naman, maraming mga kapitbahay.
No? Oo.
Ano.
Nakikipagmarites po si Nanay minsan.
Ay, hindi ako.
Ay, hindi. <laughs>
Hindi ako na... <laughs>
Ayan, pinapasaya lang po natin si Nanay.
Hindi ako nakialam na may buhay na may buhay.
Ayan, tama po yan. So, ayan ha. Ayan, kasi, wag, ayan na, tama po yan. Wag po tayo mangialam sa may buhay na may buhay. Yung problema po nila, problema nila yan.
Oo.
Wag, yung kung meron kayong problema, wag niyo lang dagdagan pag tama, di ba?
Siyempre.
So, yung ginagawa na lang po ni Nanay Elvera kapag nalulungkot po siya, kasi siya lang po dito sa bahay niya, nagsisimba po siya.
Oo.
Kasi yung church po sa kanila is nandito lang naman, di ba, Nay?
Oo, ayan lang, malapit lang dito.
Ayan, malapit lang.
Mm.
So, ayan, Nay, no? Kahit papaano, ayan, nabisita namin kayo. No?
Hindi ko tinatanong. Hindi ko tinatanong.
Ay, galing po kami, Nay, sa Palapag, doon po sa Barangay Sangay, tapos sa Barangay Caberiwan.
Oo.
Kasi meron pong, doon po sa na-vlog namin dati, meron pong nag-sponsor kasi yung senior citizen po doon, Nay, ay naghingi po ng konting libangan ba. So, nag-request po si ate, yung anak niya, na kahit po yung GSAT, alam niyo po ba yung GSAT?
Opo, opo.
Yan, oh, binilhan po namin, tapos inhatid namin doon, tapos syempre kami po yung nag-install.
Mm.
So, yun po yung
Katulad yung sa akin dyan.
kami po yung nag-install, tapos ayan, nakapagbisita, tapos nakita po namin yung barangay ninyo. Sabi namin, bisitahin nga natin yung barangay Hangtod.
Ah, Hangtod, oo.
Pero bisitahin natin yung barangay Hangtod. So ayan po, tama-tama na nakakuan namin si Kagawad.
Kagawad Rolando Canlas.
Oh, Rolando.
Kasi pamangkin ko yan eh.
Tama po.
Mm.
So ayan po, kahit papaano si Kagawad, inirekomenda ka po sa amin.
Oo.
So ito po, binisita namin po kayo. Ayan, Nay, so meron po ako sa inyong konting ibibigay. Ito po ay konti lang, no? Na kahit papaano makabili ka lang po ng bigas, tapos konting ulam, no? Ito po ay hindi kalakihan.
Malaking tulong na yan. Malaking tulong na.
Ito bang ibibigay ko po sa inyo, hindi po ito galing sa amin. Ito po ay galing po dun sa mga manonood. Ano po yung gusto nyong sabihin dun sa mga nanonood na kahit papano inaalam nila yung kwento ng buhay ng mga katulad niyo pong mahihirap? Ano po yung gusto nyong sabihin sa kanila na pinapanood po, hindi po ini-skip yung ads, isinishare po yung mga vlogs po namin? Ano po yung gusto nyong sabihin sa kanila na kahit papano yung pagpanood po nila sa mga vlogs namin ay yung nakikita naming revenue, iyon po yung pinabibigay po namin. Ano po yung gusto niyo pong sabihin?
Yung katulad sa akin na mahirap, na wala na sa akin naghahanap buhay,
Mm. Mm.
Kung gusto niyo ako tulungan, malaking pasasalamat ko yan sa ating Panginoon Jesus.
So mga ka-partners, no, yan, thank you, thank you so much po sa inyong walang sawang pagsuporta po sa amin. No, ito pong ginagawa po namin ay talagang kahit ano po yung mangyari, makapagtulong lang po kami sa mga katulad po ni Nanay Elvera. Ito po yung pinaka-way para kahit papano doon po sa mga hindi naaabot ng gobyerno o hindi natutulungan. Ito po yung pinaka-second way upang kahit papano yung mga nanonood po, yung mga may ginintong puso, makatulong po sa inyo, di ba? Ayan. So salamat po sa inyong walang sawang suporta po. Siyempre doon po sa Team Rochelle Fanatics at sa lahat po, kay Kuya Bal, Ate Edna, kay Tita Malu. Maraming maraming salamat po kahit papano sinusuportahan niyo po yung The Great Team Waraynon. Doon po sa mga nanonood, pa-like and share naman po. No? So ayan, Nay, meron lang po akong ibibigay sa inyo dito, konti lang to ha. Pagpasensyahan niyo lang po muna to. Ito po ay unang tulong lang. Pero hayaan niyo po kapag meron pong makapanood, ay talagang agad po namin. At syempre merong magsabi na, o sige, bigyan mo si nanay kahit bilhan mo lang kahit 5 kilong bigas. Okay na siguro sa kanya, di ba? Ayan, agaran po namin dadalhin po dito sa inyo.
Salamat. Salamat sa inyo.
Ayan. Ito po, ibibigay po namin, Nanay Elvera. Pagpasensyahan niyo na po. At sana po makatulong din po sa inyo. Bigyan po natin si Nanay Elvera ng konting panggastos po dito sa kanya. No? Nay, ito po, tanggapin niyo po ito. Ayan. Okay lang po ba yan, Nanay?
Okay, okay, salamat. Malaking tulong na ito sa akin.
Ayan. Makabili ka lang po ng bigas, ano? Meron na po kayong masaing tapos ulam mamaya.
Opo.
Pero yun na nga po mga kapartners, kapag meron pong magbigay ng konti pagmamahal kay Nanay Elvera, agaran po natin ibabalik. Kahit napakalayo po, no? Di po biro kasi Nanay Elvera, taga Catarman po kami.
Oo, sige po.
So grabe po yung biyahe namin dito, no? So ayan mga kapartners, as usual sa mga outro natin. Dito na lang tayo mag-outro, no? Ayan, thank you, thank you so much po sa lahat ng mga nanonood. Please pa-like, share naman po ng vlog natin ngayon para kahit papano mabigyan pansin po yung kalagayan ni ate or ni Nanay Elvera. Gusto ko lang po magpasalamat sa Team Rochelle Fanatics, doon po sa mga pagtanggap nyo o yung mainit na pagtanggap nyo po sa inyong community kay Boy Tabang. Siyempre sa The Great Team Waraynon, thank you, thank you so much po. Patuloy po natin suportahan yung mga upload po namin kasi yun na nga po, wala pong pagkakaiba yung ginagawa ni Ate, ni Kuya Bal, Ate Edna at Kalingap Rab, ni Dodong Ruel po sa Daet. Ganun din po yung ginagawa namin dito sa Samar. No? Thank you, thank you so much po. At syempre, shout out po kay Manay Tere Anderson, Ma'am Hawaii, Ma'am Irene Biswilan, at syempre kay Ma'am Okidoki from London, at kay Tita Marcelina, shout out po kay Ate Edna Malinaw, Ate Beth Jones, Sangkay Emma, kay Ate Rose Aguirre Vlogs, kay Mama Hayat Mix Vlog, kay Ate Selena Barbosa, at syempre kay <laughs> ayun na, nalilito na ako ah. Pasensya na sa napakarami po kasi yan po yung mga binabanggit ko, yun po yung mga nanonood, no, na nandun po sa mga ibang bansa. Ate Danmi Amper, at syempre kay Ninang Janet Galvan Salazar, kay Ate Elizabeth Alpabete, at syempre kay Sis Jubes, shoutout Sis Jubes. Ayan, sa lahat po ng mga team, thank you, thank you so much po. Ayan, huwag niyo po kalimutan suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, ang inyong tagapaglingkod na nandito po sa inyong harapan ngayon. Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, at syempre Kuya Raymond Galosa. Hanggang dito na lang po yung muna yung ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre, Nay, thank you, thank you so much po
Ah, sige po. Salamat sa pagtuloy niyo sa tahanan ko.
Ayan, thank you. Bye-bye po tayo, Nay. Bye-bye.
Sige. Salamat po.
This DJ so funky, man.